Ito, nakabili tayo ng lobster. Ang tawag sa amin ito ay banagan. Isang kilo po ito. Sa halagang 550. First time kong makakain ito. Kaya ito lulutuin natin. Ito guys, sarap nito guys. First is margarine. Kasi wala tayong butter. Kaya margarine ang ating ginagamit. More margarine. Para mikos-mikos na tayo nito. More, more margarine. Yan. Mas masarap siguro if butter ang ating gamit. I-try natin ito. Margarine, margarine. Yan. Sarap yan. Oops. Next is, lagay tayo ng lamas, sibuyas bombay, sibuyas dahonan. Mabango guys. At mamaya lagyan natin ito ng ating pampasarap na Sprites. Ganyan lang. Lagyan natin ng garlic powder. Yan, halo-halo lang natin. Ganyan lang guys. Halo-halo muna tayo ng spices ng ating banagan or lobster. Ganyan lang guys. Tapos lagyan natin ng oyster para maging medyo maitim-itim ang ating spices. Ganyan lang. Halo-halo tayo yung mga insan. Halo-halo tayo. Ito lang. Next, lagyan natin ito ng Sprite. Ganyan lang mga insan. Dito ang ating Sprite. Lagyan natin ng Sprite mga insan. Pampalasa. Hanggang kumulo. Ganito lang guys. Ganito ako magluto ng butter or with margarine. Antayin natin kumulo.
Na, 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 na. Yan, kumulo na. Lagyan na natin ang ating lobster or banagan. Yan, yan na guys. Medyo laki-laki to. Banagan may tawag sa mga ani. Ambot sa uwan ka. Lobster talaga ito. Masarap.